Hindi pa kasi, eh, ano.
Sige, manalig sa Diyos. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Tinatawag ko ang sino mang kumukulam at nagpapakulam sa taong ito, saan ka man naroroon. Crux Sancti Patris Benedicti, Nox Pater meum in nos, Domine Deus, Sacra Satana Genox, Vade retro, in nomine Deum, Eso Gloria Dirix. Crux Sancti Patris Benedicti, Crux Sacra Sit me Lux non Draco sit me Vade retro Satana, sabi mihi vana sunt mala quilibas ipsi venena bibas. Iparosigit dignum crucis Jesu Christum, Crux Dominicum, Crux me refugium, Crux me interiora, Crux me secura, sit tuum, Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna Filio David. Pasok sa katawan na yan. Sator, Arepo, Tenet, Opera. Pasok sa katawan na yan. O, tatanggalin mo na. Sagot. Tatanggalin mo na nilagay mo. Sige, aplos, aplos. Aplosan mo yan, tapon mo. Sige, aplos. Tapon. Bakit mo kinukulam ang batang ito? Galit, inggit, kursunada mo. Sagot. Galit, inggit. Iksa, iksa, igma. Tumawa. Puh! Para mataas. Sige, pagagalingin mo na. Sagot. Pagagalingin mo na ang batang 'to? Ha? Pagagalingin mo na. Sagot. Pagagalingin o papatayin kita? Ha? Sige, tanggalin mo, bilis. Okay, tanggalin mo yung matanda ka, ha? O, bakit mo kinukulam 'to? Bakit mo kinukulam? Galit, inggit, kursunada mo lang. Ha? Kitang-kita na kita, ha? O, ano? Pagagalingin mo, ha? Pagagalingin mo na. Ha? Babae ka, lalaki? Sagot. Para bibitawan na kita. Babae ka, lalaki? Ha? Lalaki ka? Kursunada mo ba itong babaeng ito? Kursunada mo? Ha? Sagot! Ano ka ba? Kamag-anak ka? Kapitbahay lang? Sagot! Ha? Kapitbahay, kamag-anak? Ito talaga yung kapatid ko, ayaw pa magsalita eh. Kapitbahay o malayo? Dalawa lang tanong mo, sumagot ka, papatayin kita ngayon, ha? Kapitbahay ka, malayo ka? Sagot! Ha? Ha? Hindi ka taga doon sa kanila.
Ba, ilan kayo? Ilan? Ilan kumukulam dito? Mag-isa o dalawa kayo? Sagot. Mag-isa ka lang. Bata, matanda ka? Ano yung pagkas? Magsalita ka. Bata, matanda? Ay, talagang kursunada mo ang dalagang ito? Mami ka!
Kasi ito eh, kung saan pupunta eh, pupunta ng mga bundok.
Kursunada mo?
Ay, nakita ko yung post niya.
Taga saan ka? Taga bundok ka? Taga bundok? Sa malayo? Anong bayan mo? Sagot! Hindi kita bibitawan. Anong bayan mo, mangkukulam? Ay, talagang pinagloloko mo ko talaga eh. Gusto mo yatang masibat ah, ano? Oh. Gusto mo pa yata malati ko eh. <laughs> Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo. Sakit. Bulagin ang mangkukulam na ito. Oh, dalawang kamay mo. Sige. Dalawang kamay mo. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Sige. Ano nilagay mo dyan? Karayom, pako, o sinulid? Ha? Gusto mong ituro ko itong pan mo? Ha? Pangkuryente ng ama. Sige. Bakit? Nakuryente yung ulo mo. <laughs> Dinikit ko ng posporo. Bilisan mo!
Palito lang yan.
O ano? Gagaling na yan. Gagaling na, hindi? Ha? Sigurado ka? May sakit physical ito? Wala. Ikaw lang gumagawa? Wala. Talagang ikaw lang gumagawa. Tarantado ka talaga eh. Kaya pala hindi magaling-galing sa doktor, kinukulam mo, ano? Ha? Umamin ka sa akin, may gusto ka sa babae ito? Wala. Ha? Nakatuwaan mo lang? Ay, eh, kung makatuwaan akong makatuwaan din kita, patayin kita, may magagawa ka? Ha? Anong gusto mo? Patayan o santong dasalan? Ha? Umamin ka sa akin, patayan gusto mo? Ay, nakadikit. Gusto mo butasan ko yung noo mong mangkukulam ka? Wait lang. Ano nilagay mo dyan? Ano nilagay mo? Karayom, pako, sinulid? Ha? Maaari ba nagkasakit na wala ka nilagay? May pinainom ka ba dyan? May napainom? Napakain? Wala. Palipad hangin. Palipad hangin. Ha? Ah, punta ka muna kay Tito. Ah, Tita, kayo. Punta. Lola! Oh, sige. Pero so, oh, wait lang. Tatapusin ko lang ang labanan. Huwag kang magulo dyan. Bilisan mo, pagpag, bilis!
Wait lang, tanggalin mo. Sige, pahin mo dito. At pinaparusahan ko pa itong mangkukulam na ito.
Ay, tingnan mo, inaalis yun.
Ah, ano?
Ay!
Pipigilan mo, titigilan mo na to, ha?
Tinatanggal yung
Titigil ka o papatayin kita? Ha? Gusto mong butasan ko itong ulo mo? Pakuan ko yung ulo mo ng ano to? Disais. Gusto mo? Ha? Disais na pamako, gusto mo? Tanggal na. Ha? O siya. Magpaalam ka na, ha? Tanggal.
Teka, ay, ayun.
Wow. Paalam, mangkukulam.
Sandali, sandali.
Patayin nyo na, mangkukulam na ito. Tirahin nyo sa puso.
Sandali, sandali. Titignan.
Patawad, Ama. Itumba na ang mangkukulam na ito. Tumba. Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere. Gising. Hoy, hinay, gising, gising. Gising na.
Ay, ayun.
Ops. Okay na, walang isang to. Oh, saan nga siya pupunta? Kinulam ko ng matanda to na eh. Oh, eh, taas mo siya sa mo.
Tingnan.
Tayo masakit. Dito. Sige, baba mo.
Ay, titignan natin.
Baba mo lang.
Ibaba mo ng konti ng malagyan ng gamot. Ay, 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 ayun, ayun. Sandali ha. Sandali. Ay, ayun na si ate. Ayun si ate. Oh. Gising yata.
Oh, kumalma? Kumalma? Ha? Okay, thank you, Lord. Saan ka saan sa pupunta? Kumalma na?
Lagi na ginagawa.